Bibili ako ng yelo kay Ate Bebe at nakita ko dito si Ate Raquel kaya naman shoutout po sa inyo. Hi guys, ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Si Ate Raquel nga pala, isa sa mga nakatulong sa akin noong panahon nagtitinda pa ako. Binigyan niya ako noon ng lagayan ng hotdog, plastic ng mga burger, at marami pa. Kaya naman maraming salamat po talaga. Tapos si Ate Bebe, sobrang pagpapasalamat ko din sa tindahan niya at sa kanya dahil sa tulong nila, nakakaraos kami noon nung panahong walang-wala talaga. Sa kanila kami umuutang ng pagkain. Pagkatapos maligo ni Mama, pinaupo ko muna siya dito sa may mahabang upuan para maasikaso itong pinaglalagyan niya ng wheelchair. Winawalisan ko saka ko minamap. Pinupunasan ko din yung tapakan ng wheelchair ni Mama dahil may tumutulong tubig galing sa binti niya. Alas 10 pa nga lang ng mga oras na to at sabi nga ni Mama ay maliligo na siya dahil nga alam niyang marami akong lalabhan. Kaya naman bago yon, namili muna ako ng konting pagkain namin para kahit papano ay may memeryendahin yung tita ko. Yung mga biskwit nga pala si Mama yung kumakain. Tapos yung mga chichirya ay sa tita ko naman. Pero paminsan-minsan lang din. Tapos ito, nagsali na ako ng tubig dito nga sa may washing machine. Mabuti na lang at nakapundar ako nito noon 2023 pa. Tapos itong dryer naman ay may nagbigay na galing sa ibang bansa dahil nga nabanggit ko sa lumang vlog ko na sira nga ang dryer na ginagamit namin. Tapos dito ko na nga lang sinampay sa loob dahil nga para hindi siya mahamugan or para hindi tangay ng hangin sa labas. Nagpakulo na rin ako ng tubig gawa ng papalitan ng diaper si Mama at lilinisan na rin siya. So after nun, dito naman ako sa kusina para magsalang ng ulam namin. Gulay nga pala yan na hinaluan ko ng itlog. May nagsabi sa comment na nasobrahan na daw kami sa tulong kaya ang dami namin pagkain para na daw patabaing baboy si Mama. Sa totoo lang guys, hindi ko na kayo kailangan balitaan or i-update pa kung gaano karami yung kinakain nila. Kasi alam ko naman simula umpisa na magkasakit sila. Sinabi na rin sa akin ng mga doktor lahat ng bawal. At syempre, alam ko naman din kung ano yung limitasyon nila. Sa totoo lang, hindi ko naman kailangan magpaliwanag dahil hindi naman kayo yung nag-aalaga. Alam ko din naman simula't sapul kung paano yung tamang gagawin. Minsan kasi yung mga suggestion sa mga comment, hindi lang basta suggestion lang na may halong pag-concern, parang may halong pambabatikos na. Kaya naman wala na akong kailangan pang ipaliwanag pa para sa sarili ko at sa pamilya ko. Kasi alam na ko naman at alam din naman ni Lord kung ano yung lahat ng mga sinakripisyo ko simula nung mangyari sa amin at kahit na hindi pa nangyayari yung sitwasyon namin ngayon. Kaya naman maraming salamat sa mga lubos na nakakaunawa at nakakaintindi ng sitwasyon namin. Yun lang guys. God bless po sa inyo.